Patay ang isang lalaki matapos gilitan sa liig sa Banga, Aklan. Ang biktima kinilala sa pangalang Elione Mirano alias Uko, 53 anyos at residente rin ng nabanggit na lugar. Ang sospek kinilalang si Mark Jarvik Nalupa, 25 anyos. Papauwi raw ang sospek mula sa isang birthday party nang makasalubong ang sospek at isa pang kasama nito. Inawat lang raw sana ng pamangkin ang kanyang angkol at ang pinsan nitong nag-aaway.
Dito tayo sa may Daja Sur,
Pero maging siya ay binalingan nito, kung kaya't nalaslas nito ang liig ng kanyang angkol.
Banga, Aklan mga oras na ito. At konti kami tungkol dito sa insidente ng pag gilit, no?
Kita sa
Pagpatay sa isang lalaki dito sa lugar na ito kahapon ng hapon. Mamangkot it. La! Alo? Sino tabo kahapon to, tay? Iya na tabo?
Way makabati. Ay, pinatay na ro radyo.
Ongoing pa ga. Iya ro binuno kahapon? Ah, sige.
Ariya anang napamatian.
Sa may plaza ba?
May plaza pa banda, no?
Dapat gaguwa kang
Ginaobra pa gali ro karsada gali iya eh.
Belated happy birthday kay Nang Rosel, no?
Ah, ando na, no? Balita abi. Di ba, edit ko abi, butang ko caption. Pahulam ako cellphone niyo.
TV.
Ay, pakibutang sa ano, sa Archie Hilario na ano. Okay, sige, basi iyon, gid man siguro natabo. <clears throat> Anay lang, no. Dito tayo sa lugar kung saan nangyari itong pananaksak sa isang lalaki or paggilit sa liig, no, kahapon.
Ay, di karang raya ro.
At magtatanong-tanong tayo dito sa mga tao maya-mayang konti. Walang signal dito ng telco, no. Tayo ay nag-live sa pamamagitan ng satellite. Lagyan natin ng ano para hindi sila maano. Ay, hindi man naka-admin to. Lagay mo sa admin para ma-edit mo yung ano, caption.
Anay lang. I-monitor mo bitek ano. May si
Mga siguro sir, mga around 5 afternoon, may yung pamangkin ko po dumating dito sa bahay.
Mhm.
Ay ako naman ay nag-aano, aalis na sana ako papuntang plaza, manonood ng basketball. Kaso lang po, yun nga, yung pamangkin ko nagsabi sa akin na, "Tita, yung si tito may nadisgrasya po."
Mhm. Mhm.
Akala ko nga kung anong klaseng disgrasya, pero nung ipinaliwanag na ng pamangkin ko na gano'n nga ano na may nangyari talaga sa kanya na hindi maganda, yung gano'n nga, ginilitan daw yung ano, yung leeg.
Mhm. Mhm. Liig. Mhm.
Yun na, tumakbo ako kasi nanginginig talaga yung mga ano, tuhod ko, mga kalamnan. Umalis ako, pupunta sana ako sa bahay ng aking ano, pinsan, kaso lang para i-ano ko doon na ipaalam doon sa kapatid ko na konsehal dito na naka-assign sa amin eh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sabi ko na puntahan yung ano, kapatid ko doon para siyempre para siya yung mag-ano, mag-report doon kay Kap ay gano'n nga, maya-maya dumating yung kapatid ko, sabi ko sa kanya, "Lotay, paki-check na lang yung si bayaw mo kung puwede pa natin dalhin sa ospital ay dadalhin natin kung medyo okey pa."
Mhm. Mhm. Okey pa, oo.
Oo. Bumalik siya, maya-maya bumalik siya doon ako sa may bandang ano, binalikan niya ako, sabi niya, "Ate, hay hindi na siguro si kuya makakaalpas, hindi na natin o hindi na maka-survive.
Mhm. Hindi na maka-survive, opo. Mhm.
Siguro hindi na natin siya puwedeng ano, dalhin sa ospital." Yun naman ay kasi nakita na niya na fatal talaga yung ano, sugat ay
Mhm, mhm. Kasi nakita niya siguro malala na yung sugat. Oo. Ano raw ang sa pag-iimbestiga ninyo, ano raw ang nangyari? Bakit po siya ano, bakit gano'n na ginilitan siya?
yung ano lang naman doon sa nung umalis sila doon sa birthday, wala namang ano daw.
Bale nung umaga magkasama sila sa isang ano po?
Hindi, sir. Hindi, sir. Kasi po yung asawa ko umaga pa doon kasi nagluto, nag-ano nga, nag-ano kasi yung asawa ko sir, yung oo, kusinero, yung ano ba, hina-hire ng mga kung sino-sino na magluto ng ano, sa mga okasyon.
Sa birthdayhan? Kusinero po? Oo. Mm. Mhm. Oo.
Eh, yung suspect po, wala naman diyan.
Mhm.
Nung kumakain nga kami nung tanghali, wala naman siya diyan.
Mhm.
Pero nakita ko siya na dumaan dito, siya lang mag-isa.
Mhm, mhm.
Ewan ko sir kung anong nangyari sa kanila habang sa daan.
Tapos nagkita lang sila diyan pala sa may baba banda.
Hindi, magkasama pa daw sila doon eh. Pumunta doon yung suspect.
Ah, nung hapon.
Nung hapon na.
Okay.
Magkasama pa daw sila doon bago nangyari po yung nagkainuman po daw.
Nagkainuman ba sila ho doon? I see. Tapos yung biktima pauwi na siguro, hinarang.
Baka meron na doon na pauwi na sana dito sa amin, sir.
Opo, tapos
Ayon sa mga ano narinig ko din na ano daw, eh, sinundan po daw siya ng ano, tapos ginanon daw yung, ng suspect, ginanon daw yung ulo niya.
mhm. Inabang. Suspect. Mhm, mhm.
Hinila yung buhok niya, pagkahila daw di tumingala siya ng bahagya, yun inano na ng sabay gilit.
Oo. Sabay gilit.
Tapos daw pagkatumba ng mister ko,
Oo.
inano pa rin niya, sinundan pa rin ng isang gilit pa dito at parang may ano pa siya dito sa ano, sa kilikili.
Talagang patayin talaga.
Yun ang malaki yun dito sa ano.
Meron pang sugat. So tadtad pala ng sugat po.
Eh,
Yung suspect ngayon, ang suspect po na ito ay may dati ba silang alitan ng mister po ninyo?
wala naman po, sir.
Wala naman.
Ewan ko nga kung ano, kung baka nagkaroon sila ng pagtatalo o kung ano, hindi ko rin alam.
Mm, mm. Pero nung mga una, wala naman.
Pero yung ano ko kasi, yung mister ko ay oh, pauwi na.
Oo, oo.
Pauwi na siya dito. Eh, malapit na lang eh.
Oo, oo.
Nandyan na lang siya.
Malapit na eh, nandun na mga 20 meters na lang siguro.
Malapit na, oo. Mga 30 ito, sir.
20 or 50, ganyan siguro.
Oo, 30 meters.
30 meters, 50, ganyan siguro.
30, mga 50, 40, oh, 50 na sa 50 meters po.
Malapit lang eh, doon lang sa una-unahan, no?
Opo.
Ingagas na gapon kami. Ag bayo na ay ako inigo sa iya karas o iya baga.
Hmm. Ah.
Ay naghamba man ako kana ay makon ko naman makon binayo mo ako ay hinamba na rin ako nga manay parehason tamana kamo na. Ay nagkibot man lang ako hinamba na ka.
Ano nga ba paryason tama na kamo? Nga alin?
Gatso lang kami. Ang kampo ay
Ah. May armas imaw.
ato hay gauli punta siguro mo.
Oo.
Alin ay ano ko
Ay paghambal lagi mong paryason ta kamo, anong ginobra na imo Rembek?
parang naduga na, ano nadagat ang sa emosyon na parang sisi man ako ay parang dato din sir.
Tapos paghambal na nga saan nagkukutan.
Ano nag ano sir.
Nagbaraywan pa kamo?
Wa na ko kana nag ano bayo. Parang ako ro parang bayo na ang kampo ay ako inigo.
Ah, okey.
Ag nangutana man ako kana man makong kulit bayo mo ako.
Mm.
Sinabat na akong parehason ta mamana kamo na amba na parang nakatuhay ano ta kibot ako.
Mm.
Do konsilyo imo matang bitbit yagira.
Alin di mo nga
Oo.
Misiyaw ka tingan daya.
Hmm.
Ginasgutan mo ka talaga daya.
Paano kita?
Live lang kuno.
Paano kita natabo? Paano mo kita imo gin kuan do imo kitang unang ng obra para
Parang nakibot man ako nun, sir. Parang
nagsakay ka kana wa?
nag-ano pa kami sa daywa.
Nagpukutan.
Dumugan, nagdumugan.
Oo, sir. Oo.
Hama na, sino unang natumba?
Natumba kami daywa.
Ah, kamo unang
Ano, daywa.
Tapos hamat iya sinaigo na na.
Parang nga pa na kami lang, sir. Makara ko.
Ginutlab nimo tutunan do maron ta natabo.
So ginutlab mo kita gali.
Parang pero wa man ako na sadya. Parang na ano ko na dagaw tang sang emosyon.
Mm. Akig.
Sa kaakig naigo ka.
Hilong, hilong ikaw, hilong ka.
Oo, nakainom man, makainom kami.
Kaibahan kamo nga nag-inom sa birthdayan?
Bukon, sir. Ito na kami
Iba matay mo.
Pero nakaagto ikaw sa birthdayan, wa ta?
nagagto ko sa birthday. Siguro man ako, sir, nag-ilis.
Oo.
Pagbalik na ako na nag-aton.
Pero nakita ka mo ni angkol mo uko una sa
Ho, sir.
Kalsada ko ta kamo nagkita.
Kalsada.
O parang ginpabayaan mo anak ko sanda, sir, nga away.
Nagsubyang.
Gaw na ko na ba man ng away.
Oo.
Ay sa angkol.
Pero imo nga ring kampo dag si uncle mo.
Ay anang ano aging ko ano ay parang gasakitan sa nauta ging awat ko lang. Ay basi kung wa basi mag-ano ba sa daywa magsakitan niya no. Ay ginawat ko malang. Ay sa ang kampod ay hilong-hilong mayad.
Mm.
Bali rato ang ginpoko ang kampod.
Sinuno ro no?
Bali
Oo.
Kasakit na si Nono ni angkol mo.
ha ginbayo na sa dughan.
Kahit may alkansi, im pananawan alkansi ay nakainom.
O ba mat babang ginbayo ang kampod parang gusto na nahay magsuko mataman.
Mm.
Do imong ikampod.
Ay oh, ay ako naging poko na imong kampod na, ako kunta kato hay nada sa anda magtawhay yun ba agud hindi yun mag-away sanda.
Mm. Oo. Oo.
Tapos namba ko sa loob ko nga mga kulay tamon makang kulay ikaw
Tama on.
Mm.
lang akong pagayo agud wa mo abuon nga sangag.
Mm.
Ay
Ay binayo na gapon, igo taro igo.
wa sir, parang nakatalikod ta kami uta ginaguhid ko ang ikampod pag sanda.
Ah, okey, okey, oo.
Ay wa pa nung nga gingagas pat ana nagali kami. Ay siyempre ako sa likod ga ano makara ko magkuan ay ginagas nagapon kami sir binayo ay ako inigo iya sa ako sir pagdire sa baga.
Oo.
Ay wa man kato nag ano parang basi makon ko na siyempre haigo man lang makon ako ay basi pag wa mo kaigo sang kampod.
Mm.
Parang wa man nag ano ginhambal ko man lang imaw paliwanagan ko man lang imaw nga makon kulay aman makon binayo mo ako.
Mm.
Mano ang binayo mo ako kung lang kanay.
Mm.
Sinabat na anang sabat na nanay parehason ta pamana kamong daywa banana. Ay dali ang manay bata man ako ninyo yaan na na.
Naghambal mo mauron.
Tapos ay parang nakibot ako sa kampod.
Taruon ko lang no, magkaiba ta kamo it ginimnan, bukod ta kamo magkaibahan.
Wa ta ka mag-iba.
Uwa. Ija pa tayo sa birthday ito matapos sa bukan sa.
Pero.